Mga kaibigan sa paaralan. Halina sa paaralan, nang ating matutuhan magagandang asal at iba't ibang kaalaman. Halina sa paaralan. Dito matatagpuan maraming kaibigang mabubuti at maaasahan. Kilalanin natin ngayon ang iba't ibang kaibigan ng mga mag-aaral sa paaralan. Aalamin natin kung sino-sino sila at kung ano ang tungkulin ng bawat isa. Punong guro. Siya ang pinuno ng paaralan. Siya ang nangangasiwa sa lahat ng may kinalaman sa paaralan. Guro. Siya ang nagtuturo sa mga mag-aaral ng mga aralin at iba pang bagay na dapat nilang matutuhan sa paaralan. Doktor. Siya ang nangangalaga sa kalusugan ng mga mag-aaral. Nurse. Siya ang tumutulong sa doktor sa paggamot sa mga mag-aaral na may sakit. Janitor. Siya ang nagpapanatili ng kalinisan sa paaralan. Guardya. Siya ang nagbibigay ng proteksyon sa mga mag-aaral. Guidance counselor. Siya ang nagpapayo at gumagabay sa mga mag-aaral para sa mas maayos na pagkilos at pag-uugali. Librarian. Siya ang tagapag-ingat ng mga aklat sa silid-aklatan.